Guys, naghaling si ate. Magsasaing na kami, guys. Kahoy yung gamit namin ngayon. Kasi naubusan kami ng gas. Kaya dito kami magsasaing. Ito nakaganda sa bukid, guys. Kapag wala kang gas, pwede kang kumuha na lang ng kahoy. Makakasaing ka pa din.
Dirty kitchen.
Ah, dito kami sa dirty kitchen. Kaya ito natawag na dirty kitchen kasi dirty talaga siya, guys.
<laughs>
Si ate, yan. Masaya siya.
Hello guys. Mag-ano ako sa saing.
Masaya sa kanyang buhay, sa dirty kitchen.
May ano pa pala dito, kanin. Saya na kami.
Diyan, ah.
Ano ba to?
Ang ganda ng kanyang outfit. Nagsaing siya ng isang cup. Isang, kasya kaya sa amin to, guys? Isang cup.
Mukhang kulang.
May measurement pa siya, measurement. Sasalang na yan. Ganito lang kadali, guys, magsaing sa apoy. Yan o, sinalang na niya. Takpan. Pakuluin.
Tapos, maano na dahil, na matuyo.
Pag wala nang tubig, pwede na siyang patyan ng apoy.